Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Ngayon po ay narito ako sa isang taniman ng tubo kung saan ay may nag-aarado dito o nag-aararo. Ngayon ay ipapakita ko po sa inyo kung paano ba sila mag-arado o mag-araro at panunuorin po natin sila. Ayan. Ito po ay isang ektaryang tubuhan. Ayan. Ito ay malapit lang po sa bahay namin. Ayan po yung bahay namin. Ayan. Nasa harap lang po ng bahay namin yan. Ayan. Ayan sila guys. Oh. Ayan. Mamaya ay sasabihin ko po sa inyo kung magkano ba yung bayad sa kanila sa pag-aararo sa isang ektaryang tubuhan na ito. Ayan. Ayan sila guys. Oh.
Vlogger? Maano ka da? Matubang ka man sa kamera? Hi, guys.
<laughs> Gadali si Pare Budoy ay.
Galagad, guys. Carabao ni Pare Budoy, guys.
<laughs> Ayan po sila, guys, at nag-aarado. Kaway-kaway naman dyan. Ayan, medyo masama po yung panahon ngayon dito. Kasi sa katagal-tagalan po ng tag-init, ngayon lang po umulan. Ngayong araw lang po umulan dito sa amin. At ito lang po yung hinihintay nila para makapagsimula ulit ng pag-aararo. Guys, at tapos na nilang araruin itong isang ektaryang tubuhan na ito. Ayan. Dadalhin po nila yung kanilang kalabaw sa ilog at doon po nila pagpapahingayin. Kasi pagod na po yung kanilang kalabaw.
Ayan po guys, ngayon po ay sasabihin ko sa inyo kung magkano ba yung kinikita nila sa pag-aarado sa isang ektaryang tubuhan na ito. Ito po ay 1,500 ang bayad sa kanila. Pakyaw po ito guys, hindi po ito arawan. Ayan po. Umalis na po sila kasi natapos na po nilang araruin lahat ito. Yan, hanggang doon pa po yung ginawa nila. Ayan. Madali lang naman po. Kanina, tatlo po sila yung nag-aarado. Tapos, nag-umpisa sila mga alas 6 ng umaga at natapos sila ngayon mga ano na po ngayon? Alas 11. Ayan. Kalahating araw lang po eh, tapos na po nila itong gawin kasi madali lang po. At malambot naman po yung lupa. Kasi pag hindi po malambot yung lupa at matigas po, mahirap pong araruhin ito. Ayan. Ayan. Ngayon lang po ulit sila nakapag-araro kasi ngayon lang po ulit umulan dito sa amin. Kaya malaking pasasalamat po nila na umulan at makapagtrabaho na po ulit sila. Ayan. Ayan po guys, at dito po nagtatapos ang aking vlog. Sa susunod po ulit. At pasensya na po kayo sa aking sombrero. Ito ay sira na po. <laughs> Pinagtsatsagaan ko na lang po itong suotin. At sa susunod po ulit. Bye-bye!